So ito nga pala yung landscape niya guys. What is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid? Sa panibagong araw na naman to. At samahan nyo ako, meron tayong i-review na isang bag na makakatulong sa atin sa pagbablog natin. So kung ikaw nakatulad ko na nagsisimula mag-vlog or nagdo-document ng mga video na gamit ay cellphone, ayan, so para sa inyo to. Pala yung i-review natin dito sa ating vlog. Ito nga pala yung Usagi Chest Bag version three. Yan. So ang kagandahan dito, pwede ka nang mag-shoot ng uh, landscape tsaka portrait. So pwede mong lagyan yan. Ayan. So katulad nito, pwede siyang uh, lagyan dito ng cellphone na ang gusto mong video ay portrait tsaka landscape. Bukod dito guys, ang kagandahan dito ay meron siyang pocket. Ayan. So meron siyang meron siya dyan. So pwede kang maglagay ng mga abubot dyan. So meron siyang separated na pocket dyan. Ayan. So dalawa. Tapos meron pa siyang zipper dito na pwede mong paglagyan din. Ayan. So para organize yung mga gamit mo na ilalagay dito. Alright guys, sa looks naman, ito, so ito siya. So ayan, kinabit ko na sa akin. So ito yung looks niya. So ito yung forma niya kapag nakakabit na sa inyo. Ayan. Alright guys, ito na yung ating cellphone. Nakalagay na sa chest bag natin. So ito na yung looks niya. Ayan. Ayan, maglakad-lakad tayo. Yun, so ito nga pala yung landscape niya guys. So try din natin sa portrait. Alright guys, so ito naman yung portrait na gamit natin dito sa chest bag. So testing natin.
Alright, so nabili ko nga pala to sa marketplace. So second hand ko pala nabili to kasi medyo mahal yung brand new ng uh, bag nito. Search nyo lang Usagi bag version three. Ayan, so lalabas na yan sa TikTok, sa Shopee, meron din yan. So ipapakita ko din sa inyo yung shot sa motor gamit itong Usagi version three. Ayan, so let's go. Alright guys, so napakita ko na yung shot gamit yung motor at gamit din itong Usagi bag version three na chest bag natin. So ito nga pala, ang video na to ay hindi sponsor ng uh, Usagi chest bag. Binili natin tong bag na to kasi nga kailangan natin para sa vlog natin. So nagandahan din ako sa product ng Usagi kasi nga mahilig kasi akong mag-video or mag-documents na mga Uh, nangyayari sa akin. So kapag may nagandahan ako na lugar, pwede ko siyang uh, i-shot agad gamit itong chest bag natin. Kung kayo din, so mahilig kayong mag-capture ng mga video na gamit itong cellphone, so marirecommend ko sa inyo itong uh, Usagi chest bag. Yan, kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na to, at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood at ingat kayo palagi dyan, always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brrr.